Sa gitna ng lumalakas na usap-usapan, nagsalita na si Jericho Rosales tungkol sa isyong nagpropose na siya kay Janine Gutierrez. Ayon sa aktor, nagulat siya sa mabilis na pagkalat ng balita at sa matinding reaksyon ng kanilang fans. Bagamat hindi diretsahang kinumpirma o itinanggi ni Jericho ang isyu, sinabi niyang masaya sila ni Janine sa kanilang relasyon. Marami ang kinilig sa kanilang sweetness, lalo na nang makita silang magkasama sa ilang public events kamakailan. Ayon sa ilang netizens, tila may kakaibang glow si Janine, na nagbigay lalo ng haka-haka tungkol sa proposal. Sa kabila ng spekulasyon, sinabi ni Jericho na mas pinipili nilang gawing pribado ang ilang aspeto ng kanilang buhay. Samantala, patuloy namang sinusubaybayan ng kanilang fans ang anumang update tungkol sa kanilang relasyon. May ilan ding nagsasabi na baka surpresa lamang ito at maglalabas sila ng opisyal na anunsyo sa tamang panahon. Anuman ang katotohanan, hindi maikakaila na marami ang sumusuporta at nagpapahayag ng kasiyahan para sa kanila. Sa ngayon, mukhang patuloy lang sa pagpapakilig sina Jericho at Janine habang tinatamasa ang kanilang magandang samahan.